Nauwi sa trahedya ang dapat sana'y masayang pamamasyal ng mga sakay ng isang tourist van matapos mahulog sa bangin sa Ampawilen Sadanga Mountain Province kagabi. Ayon sa Sadanga Police, patungo ng Buscalan sa Kalinga ang van, ngunit pagdating sa lugar ng aksidente, bumulusok ito sa tinatayang limampung metro na lalim ng bangin saka bumagsak sa ilog. Apat na sakay nito ang dead on the spot kabilang ang driver ng sasakyan, habang ang isa ay naisugod pa sa pagamutan ngunit idineklarang dead on arrival. Siyam naman ang nasugatan at patuloy na nagpapagaling sa Bontoc General Hospital.
Mga uh, tourist van, actually pupunta sana ng uh, towards uh, Buscalan, Kalinga para mamasyal, magpapatato kay uh, uh, Apo Whang-Od.
Mm-mm. Mm-mm. Nagpapatuloy pang investigasyon sa sanhi ng aksidente.
Sorry, as of now, ma'am, ongoing pa yung uh, investigation. Wala pang uh, no, kung ano ba talaga ang sanhi yung uh, pagka-aksidente ng van.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.